First time naming umattend ng wedding dito sa U K.
K.
For today's vlog, isasama namin kayo sa pupuntahan namin today.
Day.
Maaga pa lang ginising ko na ang twins kasi medyo maaga kami magre-ready.
D.
Nagready na din ako ng mga dadalhin naming gamit. At meron nga ako dito mga tinago na ibibigay ko sa twins para mag-behave sila.
Mit.
Bukod dyan, bumili din kami ng konting sweets. Kasi syempre, kailangan talaga behave sila today. Bago din kami magsimulang mag-ready, kumain na muna kami ng breakfast.
Day.
And nag-decide nga kami na Greggs na lang para medyo light lang din. Hindi na ako nakapag-video masyado ng preparations <laughs> kasi malilate na kami.
Hindi. Pero
Pero buti na lang talaga umabot kami bago pa mag-start.
hindi.
Hindi na din kami pumasok dun sa hall para sa ceremony.
Yung
Yung daddy na lang nila kasi nagwo-worry kami na baka biglang mag-ingay ang dalawang to doon.
medyo
Medyo nagsisimula na kasi silang magtuyo.
so
So nag-decide kami na magstay na lang muna dito sa may garden. And dito nga yung napanood nyo na nag-live pa kami.
and and
Anyway, thirty minutes lang naman yung ceremony tapos nandito na sila sa labas.
at
Kung makikita nyo, eh nagsimula ng umulan.
but
Buti na lang din hindi nagtuloy-tuloy.
parang
Parang ilang minuto lang tapos sumikat na ulit yung araw. O diba, napagbigyan yung bride and groom.
and
And nasa mood na din ng twins.
nag
Nagsiserve naman sila ng food habang nagaantay.
tap
Tapos itong photographer, tuwang-tuwa siya kay Chino.
nag hab
Nagpo-post kasi siya sa cam. Habang ito namang si Charlie, galing daw siya dun sa garden at meron siyang nakitang hunter.
ina
Inaaya nga akong pumunta dun sa garden kaso sabi ko mamaya na lang.
ang hirap
Hirap kasi dito maglakad ng naka-heels kasi tingnan niyo naman bato-bato. Pero in fairness, tingnan niyo, super ganda ng view.
nag
Nagre-ready na nga sila dito para dun sa mga food. And ang lawak naman dito ng mga pwedeng paglaruan ng kids.
and hap
Hapon pa nga lang to pero kung makikita nyo, grabe ang dami ng lasing.
pagkat
Tapos kasi ng ceremony ay nagsiserve na sila ng drinks. At kahit nga ako ay napatagay na din.
sin
Sinamantala na nga din namin tapos nagpa-take na kami ng video dito.
tap
Tapos sabi ko screenshot ko na lang para meron kaming photos. Mas madali kasi talaga pag video na lang tapos screenshot mo na lang.
mas dahil
Dahil alam niyo naman ang twins, super lilikot.
and
Anyway, ito yung setup para sa dinner.
and
And unti-unti na ngang siniserve yung mga food.
kad
Kaso maya-maya, ayun si Chino tumatakbo na dun sa field. At ang kanyang daddy, ayan, for the habol ang first one.
at meron
Meron kasing parang lake dun sa dulo kaya nagwo-worry siya. Pero tingnan mo naman si Charlie dito, paikot-ikot lang.
siya af
After ng mga food, ito naman yung kanilang program. At syempre, ito nga at more drinks na naman.
at
And yan nga pala yung ating napakagandang bride.
and and
And ang kanyang maid of honor na kapatid ng kanyang groom. Habang ito naman yung groom na kababata ng daddy ng twins.
habang so
So sila yung magbe-B F F dito.
and
And diba super cute, super happy ng bride and groom.
actually
Actually, mas matagal yung mga wedding pala dito sa U K.
ima
Imagine, nag-start ng one P M pero yung party hanggang twelve A M. And dito nga parang eight P M na to kaya medyo napapagod na din ng twins.
and but
Buti na lang talaga malawak dito and pwede kang humiga-higa dito sa grass. At tamang-tama din kasi gumanda nga yung weather.
maya
Maya-maya nga itong si Charlie nakita ko aba nagbubungkal na ng lupa. And makikita nyo din super ganda ng sunset.
diba and
Diba super ganda ng view. And buti na lang din talaga super behave ngayon ni Charlie and Chino.
wala
Wala talagang karegla-reklamo kahit medyo late na.
and
Anyway, may program pa dun sa hall Pero dito na muna kami nagstay sa bandang labas.
And
Naglakad-lakad din muna kami dito sa garden.
Grabe
Grabe pala kalaki yung garden dito at mapapagod ka talaga kakalakad. Kaya yung paa ko, tingnan nyo, pasuko na.
Kaya
May mga times nga na nagyapak na na ako kasi sobrang sakit na talaga.
And
Dito para mga nine p m na to at medyo pagod na talaga ang twins. Bored na bored na sila at nag-aaya na nga sa hotel.
mak
Makikita nyo din talaga sa kanilang mga mukha na gusto na nilang matulog.
Naog
Ubos na ang kanilang <laughs> social battery kaya nag-aaya nang umuwi. Nag-book na din kami ng taxi kaso medyo matatagalan pa daw.
Kaya
Kaya naman, ayan, for the antay pa ang mga person. And in fairness naman talaga kahit ako pagod na pagod na din talaga.
and